Good morning, magandang umaga, mayong buntag na naman ulit mga ka-Jovanie Works, no? Ngayong araw mga ka-Jovanie Works, nandito naman tayo sa maliit na bangka, no? Maliit na bangka yung tawag ko dito mga ka-Jovanie Works kasi ito thirty blokes lang ito. Kung sa amin pa, balik-balik lang ito mga ka-Jovanie Works, yung dalawang linggo lang sa laot, uwi na, no? Yun ang tawag dito sa amin, yung maliit na bangka, balik-balik, no? Nandito naman tayo para kunan ko ng video yung mga Uh, gagawin ko dito ngayong araw mga ka-Jovanie Works kasi, no, uh, ipapatingin ko sa inyo yung mga ano na ang nangyari doon sa lalagyan ng makina mga ka-Jovanie Works. Araw na ng Lunes ngayon mga ka-Jovanie Works, no? Kaya kukuha naman tayo ng panibagong video ngayong araw. Oras natin mga ka-Jovanie Works, alas otso trenta y siyete na ng umaga, no? Samahan niyo ako ka-Jovanie Works dito sa maliit na bangka para kunan ko ito ng video para mapanood yung mga ka-Jovanie Works. Okay, ayan naman ulit mga ka-Jovanie Works, no? Ito yung transmission mga ka-Jovanie Works, oh. Okay. Kunan ito ng asiti, gidrain yung asiti niya mga ka-Jovanie Works. At saka ito yung makina, no? Hindi pa tapos inayos ng mekaniko. Kaya pati ako mga ka-Jovanie Works, no? Wala akong magawa nito. Kundi hintayin ko na lang ito mga ka-Jovanie Works matapos itong makina, no? Baba tayo doon sa lalagyan ng makina mga ka-Jovanie Works. Dito tayo papasok sa tinatawag naming manhole sa ulihan ng bang, maliit na bangka. Baba tayo dito. Yan mga ka-Jovanie Works, dilim dito. Nandito pa yung kapitan. Ito ang pinakamahirap magtrabaho mga ka-Jovanie Works, yung maliit na bangka.
Bantay ah.
Good morning sa inyo mga ka-Jovanie Works.
Asa gamay?
Yan, tingnan nyo ka-Jovanie Works yung gaano kahirap yung trabaho namin dito. Sa lahat ng inalain ko ng makina mga ka-Jovanie Works, yung minuntahe ko, ito yung pinakamahirap na trabaho.
Asa na siya diya? Asa sa dirbi sa ubig ako nung
Kasi hindi ka masyadong makapaggalaw ng mabuti kasi sobrang liit.
Eh, dira.
Ikuan sa lansang yun, ibangga palihog.
Ay. Wala din lang sa ko.
Yan mga ka-Jovanie Works, oh, tapos ko nang nilagyan dito ng tinatawag naming plataforma.
Yun. Yung makina, inakyat ulit kasi may tagas yung asiti mga ka-Jovanie Works. No? Yan, yun, ito yung tinatawag namin angular mga ka-Jovanie Works.
Ay, sibo kay may kasi may ko lang kwan.
Luma na yung angular.
Tanawa na ng eh anak James, si kauno sa sa
Sobrang sikip dito. Yun ang inumpisahan ko pagbutas. Binutasan ko yung tinatawag namin pamalong mga ka-Jovanie Works, pwede pa tapos kasi yung sa labas, no, naabutan pa siya ng tubig dagat. Hindi pa malaki yung tinatawag namin mga ka-Jovanie, yung paghubas ng dagat kasi uh, low tide ngayon.
Yo. Yo, awa siya ay kauno niyo.
Ay! Oh, sige, sige.
Pero nahon sa din na
Akyat tayo, balik-balik sa taas mga ka-Jovanie Works. Ah, sobrang sikip.
Diya silahon.
Mahirap magtrabaho ng itong kalaking bangka mga ka-Jovanie Works. Yan naman ang gawin nila ngayon mga ka-Jovanie Works, sa operator, sa kapitan at saka si Zonda. Balik naman la doon sa ibaba.
Hop, hop, hop. Makulos. Kana, tanawa.
Malapit na.
Tulak ako ha.
Patingin ko sa inyo mga ka-Jovanie Works yung labas nito. Ayan mga ka-Jovanie Works, hindi ako makapagbutas ng makapagbutas diyan ng pamalong, yung daanan ng tubo. No? Laki pa ng dagat. Ilang araw na ako naghintay mga ka-Jovanie Works para lang makapagbuho ako dyan ng tinatawag yan, mabuhuan niya ng lalagyan ng tubo. Laki pa ng dagat. Kasi maliit pa yung hubas ng dagat mga ka-Jovanie Works. Yung tinatawag kasi namin dito is ayaay. Yung konti lang yung galaw ang hubas ng dagat. Hindi talaga yung pinaka full low tide niya. Maliit na bangka lang ito mga ka-Jovanie Works. Ang iksi lang. Uh, tinatawag nito sa amin, balik-balik.
Yan ang pinakamahirap mga ka-Jovanie Works. Una yung makina kasi hindi magkasya kung buo ang makina mga ka-Jovanie Works. Hindi magkasya dyan sa tinatawag naming manhole.
Pero na tubig ko ron. Kaya nga murag sa ko, murag dagan ako. Wa na kay natong plywood wa.
Distansya tayo mga amigo, lugi tayo, ang aso ng sigarilyo. Ganda.
Nasa to nga. Na diri oh. Na diri, pabor diri ang problema kay di ko ka lusot diri oh bating.
Yan ang mahirap ngayon kasi nabitawan yung
Nabuhian man na sangit man na.
bolt. Yan, ang hirap na yan kunin. Yan, tingnan nyo mga ka-Jovanie Works. Yan. Ang hirap mag ikot-ikot sa loob. Yan. Tingnan. Sa lahat ng minontahe ko na makina mga ka-Jovanie Works, ito yung pinakamasikip na ginagawaan ko ng pagmontahe ng makina.
Hmm. Mikil no. Na diri diri ni agi oh.
Sobrang mahirapan ka talaga.
Ay, wala. Dikit. Na diha.
<laughs> Talaga nahirapan yung segunda kapitan kunin yung bolt na, na, na saan kayo, saan kayo napunta? Doon na yun sa ilalim ng kasko ba? <laughs>
Hmm.
Yan, ang hirap yan kunin. Kasi sobrang lalim yan.
Ang bolt sa Juwin so asa na so?
<laughs> Arsahon yung makina ba para makita. Isaka sa nagamay balik.
Hindi sa kasalig kamay ang makina.
Di na niyo makakabot.
Sakasak akong kamangon diya.
Yan ang hirap mga ka-Jovanie Works. Oh. Nalaglag yung isang bolt doon sa ilalim ng kasko. Ngayon, balik naman akyat yung makina kasi hindi, hindi nila makita yung bolt kung saan siya na punta.
Unsa to ni bibigil? Ah, ano? Oh.
Yes,
Oh.
Ito namang transmission yung ibaba mga ka-Jovanie Works. Nilagyan nila muna ng langis para hindi na sila mahirapan doon sa ibaba.
Ano? Sige na. Sige na.
Yung makina tapos na ay baba.
Oh, tayo na.
Ayan. Ang gawin ko ngayong araw mga ka-Jovanie Works, maghintay na lang kung kailan yung bababa yung tubig dagat.
Masak to, sobra na. Hindi, butangan na lang na. Mas
Ah, so dinami sa man dayon. Murag buwa na dira ba?
Wala mo na diya pag-ibot. Kaya basig mga igo ang
Op, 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 op. Kaya, okay lang yun, kay inananaogan ako na yun, lumilit na ako. Okay, ah. Oh.
Oops, baba. Tabla gid ang atong mga uranay ba? Ako lagi ah, mura pud kag mekaniko lagi hugawa sa ko ang uranay.
Yan ang mahirap mga ka-Jovanie Works. So, pag ganito kaliit yung bangka, yung makina mo, laki ng pinalit. Talagang pisang pisa-pisa yung pagbaba.
Tion na dito.
Op, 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 op.
Tion dire sa pareha na.
Tion sa daw. Baba, baba. Ayan mga ka-Jovanie Works, nabuo na nila yung makina. Ang problema naman po ngayon, yung tubig dagat kasi hindi pa hubas. <laughs> Hindi ko mapatuloy yung pagbuho ng tinatawag namin pamalong. Ito yung tubo nila mga ka-Jovanie Works. Oh. Stainless. Ito yung ilagay. Yan, maiksi lang yung ihi mga ka-Jovanie Works. seven feet lang ang haba ng ihi. Ito yung stainless yung tubo. Yan. seven feet lang yung ihi mga ka-Jovanie Works. So, sobrang iksi.
Simang. Simang.
Tingnan nyo mga ka-Jovanie Works yung clearance ng makina at saka dito sa tinatawag naming baringa. Yan o.
Tapos to, alis na dito.
Ang liit lang ng clearance mga ka-Jovanie Works.
Patay.
Kung may malaglag ka dito na pisa, talagang aakyat ulit
Bali na patay daw. Alis na dito.
Ba?
yung iakyat ulit yung kuan makina
Ano yung asawa ko? Asawa ko yung bana ba?
sa sobrang sikip.
Ano, ano dalan?
You know?
Ito mo dalan.
Kahit ako nandito ako sa gilid ng makina, oh, nahirapan ako magalaw.
Alis dito. Bali na tong patay sa bubaw.
Yan. Kaya ang ginawa ko,
Bali na sa kuan. Sa sulfur.
inalign ko yung mga patungan niya para doon na lang ako sa tubo mag-adjust.
Dito daw, igawan dito. Trabaho dito. So, unsa naman sila noon, alis man na patay.
Bisa be, bisa be.
Lisan.
So, ang kani so, pumatag ko ano ni so. Ay, ayaw lang ko na so.
Dil, dil, marang kag taong grasa, dil.
Ayaw lang i-fix. Pwede na dili na lang.
<laughs>
Bugor kayo kung naong Jo.
Tinagugawa yun na. Di wala ko ni kwaon.
Sige, apil lang na.
Junjun walo po. Na, tiyo gawa.
Dami ba isa?
Ayaw, ayaw na to dito.
Ayo, bikil. Itaon na to, balog hulog-hulog.
Anong bikil man?
Para ma-fix niya tarong. Di ba, Jo?
Oo.
Eh, sa wala mo kay sa duk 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 ano yun? Kung kita, nang sa duk duk karon di na.
Tarunga gina yun na.
Sige naman takagtabunan, sige naman kagkatanggal.
Kaya ito ni ko ano ni.
Ayan mga ka-Jovanie Works, buo na yung makina. Ang problema, hindi ako makapagtrabaho ngayon.
Hiwi, hiwi jovanie Works.
Mm, kasi kailangan pa naming hintayin yung tubig dagat na maghubas.
Kailangan na natin ilabay ito. Punta doon, jovanie Works.
Oh.
Nanos apa ni muhubas ni.
Dahil sa kong palog ka itong kan, John.
Pangligwat.
Pangligwat. Ayan mga ka-Jovanie Works. Plastada na. Pagkatapos nito maglagay ng bolt mga ka-Jovanie Works. Bago lagyan ng epoxy, akyat naman ulit itong makina. Pagkatapos ko dyan ilagay yung tubo. Sa ngayon, uwi naman ako sa amin. Kasi hindi ako makapagtrabaho ito ngayon. Tingnan yung lutang sa maliit na bangka mga ka-Jovanie Works, oh. Hindi pa naka-starting pero lubog na, no? Wala nang lutang yung kan, hindi na yung nakikita yung tinatawag namin, tinatalian ng palatik, oh. So, sobrang liit nito. thirty blokes, balik-balik yung tawag namin dito sa amin. Ilang araw ko na ito binabalik-balikan mga ka-Jovanie Works, hanggang ngayon hindi pa ako nakatapos dito. Ngayon, uwi naman ako sa amin. Dito lang tayo dadaan sa mga bangka.
Oh, na.
Ayan mga ka-Jovanie Works, plastado na yung makina. Yung kulang ko na lang mga ka-Jovanie Works, yung pagpatuloy dito sa pagtawag namin yan, pagbuho or pagbutas para madaanan ng tubo. Hindi ko pa yan tinuloy kasi may tubig pa doon sa labas. Baka papasukan ito ng tubig dagat mga ka-Jovanie Works. Sobrang sikip dito. Ayan mga ka-Jovanie Works, oh. Halos yung makina, no? Hindi na maka kuha yung makina, wala nang masyadong clearance. Yan ang pinakamahirap na trabaho mga ka-Jovanie Works, yung magmontahe ka ng maliit na bangka, tapos yung makina nilagay yung malaki, six B G. Mala-, mas mabuti pa itong maliit na bangka mga ka-Jovanie Works kaysa yung minontahian ko na bagong bangka, yung one hundred forty blokes na six B G lang. Dito six B G, thirty blokes lang. Yan. Punta tayo doon sa labas mga ka-Jovanie Works. Dito tayo labas. Sobrang init. Yun ang isang tauhan, nagpintura sila ng kanilang sirisan. Yung mga nakapatong na sirisan dyan mga ka-Jovanie Works, dito yan nakasakay. Yan mga Jovanie Works. Oh. Hindi ako makapatuloy sa pagbuho o pagbutas sa pamalong yung tinatawag namin kasi naka high tide pa yung dagat. Yung tawag namin dito sa amin ngayon ng ayaay, yung maliit lang yung hubas ng dagat. Kaya ilang araw na ako naghintay nito na maghubas iya para mapatuloy ko na yung pagbuho. Ngayon, ang gagawin ko, wala akong magawa ngayong araw. Tapos naman namin ibaba. Tsaka binuo yung makina sa loob. Pahirapan nga ng pagbaba kasi Dalawa ang pagbaba. Una yung makina at saka yung transmission. Sunod naman. Kaya ang gawin ko ngayon, uuwi na ako sa amin. Mabalik naman ako susunod na araw yung mag-low tide na. Dito tayo dadaan. Mukhang bago naman yan. Kasi bagong pintura na. Ayan mga ka-Jovanie Works, pinasilip ko na sa inyo ngayong araw yung ginagawa ko mga ka-Jovanie Works. Yung magpunta ako dito sa maliit na bangka kasi kailangan kong ipababa yung makina mga ka-Jovanie Works, no? Pahirapan nga yung pagbaba kasi kailangan pa naming pisa-pisahin yung makina mga ka-Jovanie Works ka, kasi hindi magkasya yung makina doon sa daanan ng uh, makina. Kailangan naming unahin yung makina bago yung transmission. Ngayon, tapos na ang makina ibinaba mga ka-Jovanie Works. Ang gawin ko, hintayin ko na lang yung paghubas ng tubig dagat mga ka-Jovanie Works kasi naka-high tide pa, no? Hindi ako makapag uh, patuloy sa pagtrabaho kasi yung bubuhuan ko, yung bubutasan ko para daanan ng tubo mga ka-Jovanie Works, no? Meron pang tubig dagat. Kaya bago ako magtapos ngayong araw sa video ko mga ka-Jovanie Works, magpapasalamat ako sa aking mga mahal na viewers, sa aking mga mahal na subscribers, at sa aking mahal na mga silent viewers, at sa atin na rin mga O F W sa anumang panig ng buong mundo. Maraming salamat sa inyong mga ka-Jovanie Works, sa inyong patuloy na suporta at panonood sa mga video na ginagawa ko mga ka-Jovanie Works, no? At sa akin na rin mga kaibigang vlogger nga katulad ko rin manggagawa ng bangka o anong mga ginagawa, no? Pag-fiber ng si May Murillo Fiber Boat Vlog, no? Maraming salamat sa iyo kaibigan sa iyong suporta, no? Palagi mong uh, pag-aabang sa mga video ko. At saka malapit na rin niyang matapos yung ginagawa mo mga kaibigan, no? God bless na sa iyong buong pamilya at sa lahat ng mga kaibigan kong vloggers na sumusuporta. Hindi ko na kayo may isa-isa mga ka-Jovanie Works. Ang masasabi ko lang, maraming salamat sa inyong suporta. Ayan mga ka-Jovanie Works, hanggang dito muna tayo. Maraming salamat. Bye-bye po.